Digmaan sa Ukraine, mga update at pagsusuri. Patuloy na nangingibabaw ang digmaan sa Ukraine sa mga global na balita, may mga mahahalagang pangyayari sa parehong militar at politikal na mga harap. Narito ang mas malalim na pagtingin sa pinakabagong balita, pagsusuri, at mga posibleng direksyon sa hinaharap. Pagiging mas matindi ng Eastern Front. Bagong offensive, kasabay ng pagdating ng mas mainit na panahon. Nagbabala ang pinuno ng militar ng Ukraine na si General Valery Zaluzhny ng isang malaking eskalasyon sa silangang Ukraine. Inaasahan na maglulunsad ang Russia ng isang malaking offensive upang masakop ang mas maraming teritoryo sa rehiyon ng Donbas, kung saan ang mga grupong separatista ay nakikipaglaban sa mga puwersa ng Ukraine ng ilang taon. Mga pangunahing lungsod na target, naniniwala ang mga opisyal ng Ukraine na ang mga pangunahing lungsod ng Sloviansk at Kramatorsk ay magiging pangunahing target ng offensive. Ang mga lungsod na ito ay naglilingkod bilang mga sentro ng administrasyon para sa rehiyon ng Donetsk, na kasalukuyang bahagyang kontrolado ng mga separatistang sinusuportahan ng Russia.
This weapon. Amidst conflicting reports and vehement denial.
Estratehiyang Ukrainian. Plano ng Ukraine na gamitin ang karagdagang tulong militar na kamakailan lamang ipinangako ng US at UK upang ipagtanggol ang mga lungsod na ito at posibleng maglunsad ng mga counteroffensive. Eskalasyon at internasyonal na tugon. US Military Aid Package. Handa na ang Senado ng US na aprubahan ang isang malaking pakete ng tulong militar na nagkakahalaga ng bilyon-bilyon dolyar para sa Ukraine. Kasama sa pakete na ito ang mga armored vehicles, mga anti-aircraft system, at potensyal na mga long-range artillery. Itinuring ito ni Pangulong Zelensky bilang isang malaking tagumpay at binigyang diin ang kahalagahan ng mabilis na paghahatid.
Of new U.S. security assistance to Ukraine. Recall on the 20th of April, the
Banta ng Russia. Banta ng Ministro ng Depensa ng Russia na si Sergei Shoigu na palakasin ang mga atake sa mga lokasyon sa Ukraine kung saan itinatago ang mga armas ng kanluran. Ito ay nagdudulot ng mga alalahanin tungkol sa mas malawak na eskalasyon at potensyal na pag-target sa mga supply lines ng NATO. Pinakamalaking suportang militar ng UK. Nag-pledge ang UK ng pinakamalaki nitong suporta sa militar para sa Ukraine, kabilang ang karagdagang mga anti-tank missile, armored vehicles, at drones. Ito ay nagpapahiwatig ng patuloy na malakas na suporta ng kanluran para sa Ukraine. Mga alalahanin sa seguridad ng pagkain sa buong mundo. Ang paglalaban sa Ukraine ay nagdudulot ng pagkaantala sa mga global na supplies ng pagkain, lalo na sa mga export ng trigo. Nag-udyok ang UN sa parehong bansa na magbigay ng ligtas na daanan para sa mga shipment ng pagkain, lalo na mula sa mga port ng Ukraine. Domestic politics at humanitarian crisis.
Pagpapalakas ng Ukraine sa conscription, pinirmahan ng Pangulong Ukrainian na si Volodymyr Zelensky ang isang kontrobersyal na batas na nagpapalawak ng conscription sa mga babae at nagtataas ng maksimum na edad na kinakailangan para sa mga lalaki. Ang hakbang na ito ay nangyayari kasabay ng lumalaking kakulangan ng tropa na kinakaharap ng militar ng Ukraine. Investigasyon sa korupsyon. Ang ministro ng Agrikultura ng Ukraine na si Mykola Solsky ay kasalukuyang iniimbestigahan dahil sa umano'y korupsyon na may kaugnayan sa pagkuha ng lupa. Sinabi ni Zelensky ang kanyang pangako sa paglaban sa korupsyon at maaaring magdulot ng mga alalahanin ang investigasyong ito tungkol sa panloob na pagkakaisa. Patuloy na humanitarian crisis, milyon-milyong Ukrainians ang patuloy na internally displaced o lumikas mula sa bansa bilang mga refugee. Tinataya ng UN na mahigit sa 14 na milyong tao ang nangangailangan ng tulong panghumanitarian. Patuloy na nagbibigay ng tulong ang mga internasyonal na organisasyon, ngunit malaki ang sukat ng krisis. Mga posibleng direksyon sa hinaharap. Stalemate o breakthrough. Ang nalalapit na offensive sa silangang Ukraine ay maaaring maging isang turning point sa digmaan. Kung matagumpay na maipagtatanggol ng Ukraine ang sarili nito sa tulong ng kanluran, maaari itong magtulak para sa isang napagkasunduang kasunduan. Gayunpaman, kung magawa ng Russia na masakop ang mahahalagang teritoryo, maaaring magpatuloy ang digmaan sa isang mahabang panahon.